Hello ka-views! Ako nga pala si Arah, isang proud skilled worker. Alam mo, hindi man ako nakasuot na pang-opisina, pero araw-araw ako lumalaban. Siyempre bilang uh, dala ng sipag, tiyaga, at tunay na talento bilang isang manggagawang Pilipino. Sa bawat tornilyong, hinang at pawis, may pangarap din akong binubuo. Hindi lang naman kamay ang pinapagalaw, kundi puso rin. At ngayon nandito na ako sa Ilocos para sa isang espesyal na proyekto. Ang paggawa namin ng matibay, syempre malinis at maayos na gate para sa kliyente namin. Dito, hindi lang naman bakal ang binubuo namin, pati tiwala at kalidad. Kahit nga tirik ang araw, kahit malayo sa pamilya, ganito ang buhay namin. Kung bakit ito yung nakahiligan ko, eh mas marami namang oportunidad na hindi daw ako maarawan, hindi ako mapagod, hindi ka mamamaho, kundi uh, pang-opisina lang. So, bata pa lang talaga ako guys, eh nakasiligan ko na talaga yung uh, trabahong panlalaki. So, si Papa noon, uh, na-inspired ako kasi kapag nagkukumpuni si Papa, uh, lagi niya akong sinasabihin, oh, ganito yung gagawin mo, kahit na babae ka, eh dapat alam mo magmekaniko, alam mo kung paano magkumpuni ng isang bahay. Kaya sabi ko, uh, pag ako'y lumaki at natuto na ako makapag-aral, mag-aaral ako bilang isang skilled worker. So, eto na nga yung bunga noong aking pinangako kay Papa. So, isa na akong ganap na skilled worker. Ayan. At hindi ko ipagpapalit sa kahit anumang trabaho. Although mabigat yung trabahong ito at ma- malaki din yung sahod, pero para sa akin kasi, uh, natutuwa ako kapag uh, nasasatisfy yung customer. So, habang tumatagal, dinedevelop ko pa rin yung skill ko. Uh, gusto ko pa rin matuto katulad ng sa paggawa ng bahay. So ngayon, ito na muna ang mai-share ko sa inyo. Ang importante, nagsimula na ako dito sa larangan ng social media. Marami akong gustong ipakita sa inyo uh, na pwede rin kayo makakuha ng idea katulad ng uh, isang renovation ng bahay, steel work, at marami pang iba. At eto ba ka-views, isasama ko rin kayo sa aking gala. Syempre, kung saan ako pumupunta, gusto ko rin i-share sa inyo kung ano yung magandang tanawin nakikita ko. Hindi lang tayo puro trabaho, hindi lang tayo puro skill, hindi lang puro share ng bahay, kundi yung mga gala-gala natin, di ba? Para masaya and enjoy.
Maraming salamat sa inyo mga ka-viewers sa patuloy ninyong pag-support at panonood hanggang dulo ng video na to. Kung nagustuhan nyo ang kwento, baka naman palambing naman ako dyan. Like nyo na rin at subscribe sa aking channel para updated din kayo sa kwentong hango sa totoong buhay. Once again, ako si Arah. Happy viewers, safety first palagi, and God bless po.